Mura pa paranda, di jay. Di kasi di Rieti, kasi kapay. Aakyat ka rin pero oo, kaskada di ba? Hindi computer, 35 kilometers pa yun. Oo, 35 kilometers pa yun, ano, ganun, ganun. Sinabi ni Kape, sa dagat.
Pero yung kinuha ko, wala pa.
Dapat gaganon eh. Ganun siya.
Dito na kami ngayon sa Anguillara. Nagmemeryenda ang grupo. Nagmemeryenda ang grupo ng mga bikers ng Roma. Ito at namamahinga na. Pati bisikleta, namamahinga din. Ito, pagkakaganda ng lugar din sa Anguillara. Summer na summer na din sa Anguillara. Summer na summer na. Kaya masarap pumasyal din eh. Lalo na't nakabike. Oh, ang gaganda naman ang mga bike dito. Ayan ang mga grupo. Nagmemeryenda at mamaya kami sisikad na ulit.
Mura pa paranda, di jay. Di kasi di Rieti, kasi kapay. Aakyat ka rin pero oo, kaskada di ba? Hindi computer, 35 kilometers pa yun. Oo, 35 kilometers pa yun, ano, ganun, ganun.
Full brake na yun. Full brake eh. Ito, uwi na ang grupo. Uwi na. Ito, itong aming ano, itong aming leader, si Founder Kim.
Shout out sa mga taga Mindoro.
Ito, uwi na, uwi na. Uwi na. Na-traffic lang, na-traffic lang. <laughs> Ay. Ito ang mga kagrupo ng bikers ng Roma. <laughs> Mga gwapong bikers ng Roma. Oh, babae, oh. Malupit. <laughs> Lupit. Mga bikers ng Roma. Shout out. Ito ang aming malupit na leader.
Shout out sa taga Mindoro, taga Mangyanan.
<laughs> Yeah. Oh, na-traffic dito dahil may dumaang tren na 1 kilometro ang haba. <laughs> Oh. Ayun, makakalusot na kami.
Ayun, nakapag long ride na naman sa Anguillara Roma, Anguillara, Anguillara, Roma. Bali, yun ay 40, 45 kilometers. Back and forth ay 90. 90. 90 kilometers. Ayun. Thank you, thank you for watching sa huli kong vlog. Thank you, thank you very much. Like, comment, and share, and subscribe. Thank you, thank you very much. See you next vlog. Ciao, ciao, ciao!